Aries, ngayong araw ang bagong pahiwatig dahil nga sa bagong taon na naman muli ang senyales sa buong taon para sa iyo ay maging mas matyaga ka sa mga huli mong plano na paggawa ng pagkakakitaan, dahil may malaking senyales na magagawa mo ng may tuloy, at ngayong araw ay may swerteng hawak kang pera, kaya dapat mong ingatan at mga kapamilya mo lang ang dapat na iyong mabigyan, at walang pagpapalabas sa mga kapatid at magulang ngayong araw, at lalong-lalo na sa ibang tao, para ang swerteng pera ay gumawa sa inyong pamilya ng pag-asenso sa buong taon, ayon sa iyong gabay. At kung may pasok ka sa trabaho, ngayong araw ay ipakita mo lang na tunay kang maaasahan sa mga gawain, ang maging unang hakbang sa unang araw ng taon, ng aura ng pag-unlad mo sa hanap buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 10 at number 29 at number 31. Taurus, ngayong araw ay okay ang iyong aura ng kabaitan. Ang pahiwatig, kaya gawin mo ang gusto mo na plano para sa pamilya sa unang araw ng bagong taon, at ang isa sa mga gusto sa pamilya ay magagawang maging maayos na para maging matagumpay ang pinapahiwatig sa bagong buong taon, at may mahina ka naman aura ng kabaitan sa ibang tao ngayong araw. Mahina dahil madali kang maawa, dapat ka munang umiwas sa usapan sa ibang tao ngayong araw, para ligtas ka sa gastos at ibang makakapagpapalungkot sa'yo ayon sa iyong gabay. At sa pera ay unahin mong mabigyan ang minamahal, kung may dapat kang maibibigay na pera para ang aura ng pera ay laging makakaipon ang minamahal at ikaw ng pera, para laging may gabay kayo ng katalinuhan sa pagkakaperahan ang pahiwatig para sa buong taon. Sa tahanan, ay bawal ka na rin muna magpadalaw ng bisita na ibang tao kahit mga tiyahin o tiyuhin, dapat ay walang makakapasok sa pamamahay, para walang makuhang swerte sa inyo sa unang araw ng taon. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 22, number 11 at number 5.
Gemini, ngayong araw kung may deal kayo ng mga kapatid o magulang, bigyan mo ng oras na kahit maiksing pakikipag-usap, ay makakaganda para ang swerte sa inyong gagawin, ay maumpisahan na ang pahiwatig, at may aura kang maganda sa kapamilya. Ngayong araw basta iwasan mong magalit, o mag-isip na pwede kang magtampo sa mga iyong mga madidinig, sa mga kapamilya, para ang aura ng bagong taon, ng swerte sa tahanan ay laging lumago at aalalay sa iyong mga gustong magagawa, ang iyong gabay na makaasenso ka ayon sa iyong gabay kapalaran. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Kung may pasok ka sa trabaho, ngayong araw ay huwag kang makisama sa mga kasama mo sa trabaho, na may kaiabangan at may pagkamahusay sa lahat ng usapan, para wala kang makuhang bad energy na salita sa kanila sa unang araw ng taon, dahil kung makikasama ka ngayong araw, ay may kahirapan kang makakuha kagad ng pag-asenso sa hanap buhay, ayon sa iyong gabay sa hanap buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 25, number 21 at number 36. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay unahin mo ang mga kagustuhan ng kapamilya, kung mayroon silang kahilingan sa'yo, na magagawa mo naman maibibigay ng lalong gumanda ang bonding ninyo sa buong taon, sa unang araw pa lang ng bagong taon, na magpapalakas ng aura ng swerte sa inyong tahanan ang pinapahiwatig. At ngayong araw kung may iba ka pang kakausapin na tao ay ipagpaliban mo, dahil baka ang iyong swerte sa unang araw pa lang ng taon ay mabawasan na, kaya sa pamilya mo gamitin ang aura mong masaya para lalong gumanda ang positive energy sa tahanan ayon sa iyong gabay kapalaran. At kung may dumalaw na kamag-anak ngayong araw sa inyo ay okay dahil sila ang kusang nagdala ng swerte sa inyong tahanan. Ang bawal lang sa iyo pa ay magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan, para hindi ka madalaw ng mga gastusan na hindi mo inaasahan. Sa buong taon mas mainam na maging maramot muna pa sa pera ang pinapahiwatig. At sa trabaho, kung may pasok ka pa ngayong araw, ang Sinyales ay huwag kang magpapalate ng pasok dahil baka doon mag-umpisa ang pagbagal ng iyong swerte sa hanap buhay sa buong taon. Kung magagawa mong maaga makapasok ay madaming aura ng swerte ang sasalubong sa'yo sa hanap buhay sa unang araw ng taon ayon sa iyong gabay. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 25, number 12 at number 29. Leo, ngayong araw ang pahiwatig na kahit masasabing pangit na ugali, dapat kang maging maramot o walang iintindihin. Kung di ang pamilya muna ngayong araw ang mabigyan mo ng focus para makagawa ng dapat na magagawa sa buong taon para makapagpaasenso sa pamumuhay. Kung may dumating na ibang tao, ay huwag kausapin kahit pa kumare o kumpare, dahil magbibigay lang sila ng bad energy sa inyong pamilya. Pero kung mga kamag-anak naman ang bigla ang dumating ay dapat na makausap mo, na masaya ang iyong aura, dahil nagdala na sila ng aura ng swerte sa inyong tahanan, at magagawa pang makakatulong sila sa hinaharap, kung may dapat kayong kailangan ang pinapahiwatig. Sa iyong pera dapat ay may kaluwagan ka magbigay sa mga anak kung may naiipon kang pera, pero kung kukunin mo sa budget ng pamilya, ay huwag mong gagawin na magbigay sa mga anak na may asawa o kahit walang asawa, dahil makukuhanan mo sila ng swerte, at laging hihingi ng madalas lang sila sa iyo sa buong taon ayon sa iyong gabay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 2, number 36 at number 15. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay sa unang araw ng taon, ay maganda pag-unlad ang iyong magagawa. Ang isang pahiwatig ay alisin mo na sa iyong isipan ang mga pagkagalit na iyong nadarama sa mga kapamilya, nang ikaw ay lalong mabigyan ng good vibes ng swerte sa mga gagawin sa buong taon ang pinapahiwatig. At sa pera dapat ay kayong dalawa ng minamahal ang magbigayan para mas gumanda ang aura ng swerte sa inyong mga gagawin na pagkakakitaan sa buong taon dahil lagi kayong magkakaroon sa mga plano sa inyong pera ayon sa iyong gabay.
Sa pagmamahalan, sa tahanan hangga't lagi kayong nag-uusap, na nagbibigay ng maayos na opinyon, ay walang pagsubok na makakapasok sa tahanan na malaking suliranin, ang pahiwatig para sa inyo sa bagong araw ng taon, nang lagi pa kayo magagabayan ng mga katalinuhan para sa pamilya. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 29, number 42 at number 18. Libra, ngayong araw ang pahiwatig sa bagong araw ng taon, ay maayos na mapapasaya mo ang pamilya, sa pagiging laging masipag sa mga kabuhayan, at walang tigil na bagong paghahanap ng kabuhayan, ay maganda ang senyales may okay kang tiyempo ngayong bagong taon, na mas marami kang naaayon na resulta, ang iyong magagawa ang pinapahiwatig, at kung sa umaga ay salubungin mo ng ngiti at pag-akap ang mga minamahal na pamilya, na magbibigay ng laging grasya ng pagkakaunawaan lagi sa pamilya, para sa buong taon, na mga plano ng bawat isa ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay dapat na magpalitan kayo ng minamahal ng pera kahit maliit na pera ang magagawa lalo na sa umaga ng unang araw ng taon, nang parehas kayong gabayan lagi ng grasya ng katalinuhan, para maging masagana ang pera ng pamilya ang pahiwatig. Sa pagmamahalan, ay dapat may masayang umagahan na may tawanan nang lalong gumanda ang good vibes ng laging masaya sa mga gagawin sa pamilya dahil hindi mawawala ng pag-iibigan ang bawat relasyon ng pamilya. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 26, number 5 at number 15. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig sa bagong araw ng unang taon, sa pagsalubong sa umaga, dapat ay masayang umagahan para sa pamilya, ang umpisang araw ng bagong taon, at mabibigyan ka ng kasiyahan.
Sa mga magagawa para sa pamilya, at magdadala ng magandang aura sa mga pangarap sa buong taon na may tutuloy. Basta laging magtiyaga ang pahiwatig, may sinyales.
Ngayong araw, na kung may lalapit sa iyo na hihingi ng tulong na kapatid, kahit maliit na pera ay iyong matulungan, nang mas gumanda ang iyong katalinuhan, sa mga gagawin sa buong taon ayon sa iyong gabay, at ngayong araw ay maganda pa rin ang enerhiya sa pagpapasaya sa pamilya. Sa unang araw ng bagong taon ay laging gagabayan ng kasiyahan, ng pag-unlad sa buhay ng pamilya hangga't mapasisigla mo ang buong araw sa unang taon, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ang bigyan mo ang mga anak na may asawa, kahit maliit na halaga ng pera, dahil sa unang araw ng taon mo nabigyan, ay maganda ang bawat swerte sa pamilya, ng ikakatalino sa pagkakaperahan ng bawat pamilya. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya sa unang araw para sa iyo dapat na lagi ka may suporta sa mga mahal na kapamilya, sa gusto nilang gagawin para walang maglihim sa kanila, ng kanilang mga plano sa buong taon, dahil alam nila ay lagi kang nakasuporta sa kanila. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 19, number 30 at number 16. Sagittarius, ang pahiwatig ng gabay kung may kabagalan. Ang inaasahan mong pag-asenso sa nakaraang taon, sa iyong magagawa, ngayong unang araw ay gumawa ka ng masayang umagahan o hapunan ng kainan para sa pamilya, para magkaroon kayo ng good energy ng katuparan sa iyong mga plano, ngayong taon sa iyong mga gustong magawa ang pahiwatig, at ngayong araw ay huwag ka muna umalis ng bahay kung magbibiyahe ka pa, dahil maganda ang enerhiya ng swerte sa tahanan ngayong araw sa unang araw ng bagong taon, nakasama ang kapamilya ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya bigyan mo ng regalo ngayong unang araw ng taon, na nakabalot ang mga kapamilya, kahit maliit na halaga dahil nakasealed ng pagkakabalot, ay walang bad energy na makakapasok sa inyo sa unang araw ng taon, mga kasipagan sa hanap buhay, at pagkakakitaan ang inyong magagawa sa hinaharap sa buong taon, ang pinapahiwatig.
At sa pagmamahalan, ay masaya ang pahiwatig, at lalo kayo nagagabayan ng kasaganaan sa ikakabuhay hanggat wala laging pag-aaway, na magagawa ay mahihirapan kayo basta mabibigyan ng pagsubok na pahiwatig sa unang araw ng bagong taon, sa iyong pamilya. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 10, number 21 at number 33. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ay dapat maging maingat ka sa pagsasalita sa unang araw ng bagong taon, sa mga kapamilya lalo na sa mga magulang, dahil kung magiging mahinahon ka para ang iyong bagong taon, ay hindi mababahiran ng kasawian sa mga gustong magawa mo para sa buong taon ang pahiwatig, at kung may schedule kayo ng minamahal, na mamasyal ay dapat ninyong gawin, dahil para makakuha ng positive energy ng kaligayahan sa inyong mga magagawa ang pinapahiwatig, at magagabayan pa kayo ng masayang good vibes, sa nang ikakatuparan ng mga pangarap sa pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ngayong araw sa unang araw ng bagong taon, ang pahiwatig ay laging masaya ang pag-iibigan, sa buhay pamilya at kasaganaan kung laging gagawa ng mga plano sa pamumuhay, na magbibigayan ng bawat idea para sa pamilya, ng swerte sa mga araw ng bagong taon. At ngayong araw sa pera, ay bawal kang makatulong sa unang araw ng taon, dahil kung ikaw ay magagawang makatulong sa ibang tao, ay baka mas maraming hihingi sa iyo ng tulong sa buong taon, nakukuhanan ka lang ng kahusayan sa pagkakaperahan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 29, number 20 at number 14. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang bigay kapalaran sa unang araw ng masayang bagong taon. Kung masaya kayo na sama-sama nagagawa ng umagahan o kainan na magkakasama, ay pagganda ng aura ng katuparan sa inyong mga plano sa buong taon, sa hanap buhay o sa mga bagong relasyon, ng pag-iibigan, at ngayong araw ay may malakas kang aura ng swerte, kaya gawin mo ang mga plano na nais mo sa buong araw, dahil sa unang araw ng taon, ay doon magsisimula, para magabayan ka ng swerte sa mga gustong magagawa, sa buong taon ang pinapahiwatig.
At kung mayroon kang pupuntahan ngayong araw, ay dapat na iyong ipagpaliban, nang walang makapasok na negatibong enerhiya sa iyo at sa tahanan. Sa tahanan ka magstay at magagawa ninyo ang masayang usapan para sa bawat pagkakaisa ng bawat relasyon ng kasipagan. At sa iyong pera ay unahin mo ang pamilya, lalo na ang anak mo na may asawa. Kung mayroon kang ekstrang pera, ay bigyan mo sila ng mabigyan mo ng swerte kagad sila sa unang araw ng taon, nang kayong lahat ay mabigyan ng katalinuhan na makagawa ng maayos na pagkakaperahan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 20, number 11 at number 35. Pisces, ngayong araw ang mahabang mong pasensya, sa unang araw ng bagong taon, ay nararapat sa'yo para kung may sasalubong sa'yo, sa unang araw ng kabusitan, ay hindi mo mapapansin ang kanilang mga ugali na magaspang, at para sa iyo kung magiging mahinahon ka ay walang mababawas na swerte sa iyong aura ng katalinuhan, sa buong taon sa mga gusto mong magagawa, at ang pahiwatig pa sa iyo sa unang araw ng taon ay maging matyaga at mapanuri, ang magbibigay sa iyo ng maayos na pamumuhay sa buong taon lalo na sa mga kaibigan. Dapat ay maging mapanuri kang tunay. Sa iyong pera ay unahin mo ang pamilya na mabigyan, kung may extra kang pera, para ang bawat isa ay gagabayan ng magandang hangin, ng kapalaran ng katalinuhan sa buong taon, na magbibigay ng katalinuhan sa paggawa ng pagkakakitaan ng maayos, ayon sa iyong gabay kapalaran. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 31, number 5 at number 19.